Ay! Bilis! Naku!
Oh.
Naku!
Right mga Konse, panibagong araw, panibagong vlog tayo. At andito kami ngayon sa laot, dito sa Simibang. At kami ay uh, mamumugita. Kaya first time kong maka-experience ng pamumugita. Kaya lang di pa nakakahuli. Kararating lang namin halos. Ayan o, ang dami nang namumugita dito. Kaya yung kasama namin si Kevin, yung isang bangka na yan. Tapos yung pa oh, ang dami oh. Okay, kahuli na si Hotel. Tingnan natin. Ayun na nga. Wow! Oh, paano yung pag ano, pagpatay?
Makakagat eh.
Ayan na. Right, patay na yun.
Buhay pa.
<laughs> Baka makaahon.
Wala eh.
<laughs> Ayan na, nagalaw ng pugita. Ano na kayo? Ayan. Ano kaya ang gagawin natin pag tayo nakahuli? <laughs>
Hindi mo lang yan.
Pero nakagat mo na.
Bagya lang.
Ah.
Namatay naman yan dyan eh.
Oh. Right, pag ganito lang yung ano, nag uh, ano, huli ng pugita. Kaya mamaya makikita ninyo kung anong klase ng panghuli namin. Right, ako naman ang simba din mo na maka-experience. Ang ganit pala to.
Eh, laki! Laki ako! Laki! Ayun, hahabol yun! Eh! Kevin, sabi mo, sabi mo, Kevin! Nandito yun, dito.
Ganit pala yun. Ayan, nalaglag.
Laki pa naman!
Hindi tinatamaan ng kawil na pag gano'n. Hindi tinatamaan ng ano.
Ayun na.
Abangan mo lang malapit na. Wala akong saltuhin ito.
Yun.
Yeah.
Ganun pala yun. Tapos, ang gagawin ko? <laughs>
Isip mo na lang.
Bahala, bahala ka dyan.
Buhay. Buhay ang deliver. Mahal pag buhay.
One zero. Ayan na.
Ha?
<laughs> Ayan, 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 ayan. Magpukay mo kaya yan. Pang ano dyan, pang kasi.
Oo, may.
Ayan oh.
May yung isa, behave lang. Oh, ito na may tarangka na.
Nakagat mo na ata yan eh. Ayan, buhay na buhay oh. Okay, nakakadalawa na kami.
Balik tayo doon sa ano?
Sa, sa mababaw.
Sa baba.
Ay, babalik kami doon sa mababaw. Malalim na ito eh. Oo nga, malalim na nga. Alright. Sa ano?
Nakashoot yun. Kasi pagka umangat sa sa tubig.
Hindi nakakawit siya dito sa ano eh. Ito yung panghuli namin, oh. Ang gamit. Ayan, oh. Meron siyang ano, hikaw. Hmm. Sana si ano, B J.
Kailan to laki eh.
Lag! Sayang. Angat na eh.
Hindi tinawakan na. Kaya sa bangka.
Ayun, nakahuli. Buhay pa. Pang, pang-export na rin huli namin.
Pugita.
Ayan naman. Pugita naman daw ko. Ito.
Apo.
Laglag.
Dinikit.
Ha?
Dinikit.
Ha?
Ate, sa batak eh. Sumabit sa kamay ko.
Katay mo na ano? Isa pa. Ay, batak si Buyo. Isa pa. Ito ko muna isa pa. Sige. Ah. La. Ay, oh. Ay, napilit din yata niya yung <laughs> nalaglag mo. At nakadikit pa?
Ayun, alam ko na, diskarte.
Kumita dyan, sa'yo. Kita mo? Yan na. Apa, laglag. Hindi, laglag.
Ay, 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 ahon na, ahon.
Kita mo?
Hmm.
Hindi. Ala, laglag. Hindi. Pag dito nang nangahabol ang pugita, dito natin. Eh, batak kayo. Laki na rin.
Kuman. Ang kulit mo. Ahon ka ng ahon.
Laki, laglag, malaki. Malaki, hindi, hindi, laglag. Laglag. Ang ina mga limon ito ah. Malaki na rin.
Nagusot, nagusot, nagusot.
Ate, sino mo? Yun ang hirap. Wala akong pang ano. Ito ka sa lamlam doon. Nandiyan isa, malaki. Laglag. Iwanan mo yung maliit.
Kaya ito ito.
<laughs> Na-fake, na-fake.
Ito. Tingin natin ito. Pang, pang-ilis eh.
<laughs> Laki ng tansi na yan. Oh.
Pang-ilis eh, pang ganito.
<laughs>
Wow.
Ayan, isang kasama namin yan. Ano lang pa, pasisid.
May buyan dito. May buya dyan puti. Ano?
Ha?
May buyan puti dyan?
Wala. Uh, ano, iwan.
Isang bote.
Yan ang isang kasama namin. Kanina pa yan nandun. Kanina pa palutang-lutang. Maganda daw kasi ang ganyang ano, nasisid para nahanap nila yung pugita. Yun, kahuli na. Yun, eh. Pa tayo nakakagip. Ano yung panghampas?
Parang tapos
Tuloy.
eh.
Yo.
Yan na po. Pinabatak na po.
<laughs>
Konse. Aninag na.
Oh, handa, kailangan idatakmain.
Yan, nakayapos na. Samba.
Yun.
Nice. Dali. Mistake. Kumilapas sa parka. Pag biglang bigla, tawa mo yung panglo.
Yun. Oh, kita niyo yan, oh. Oh, kaya kumagat para mamatay, dali.
Mistake.
Ganun pala yun. Alam ko na ang technique. Time check, ah, eight twenty-five. Ang huli namin siguro ay may twenty piraso pa lang. Maganda pag ganun nasasapitan ng ano, ng ng kawad. Ikaw, ako'y niloloko mo. Yan na mga konsi, ako na lang yung nandito sa bangka. Ah, puro mga naglalangoy na yung kasama ko. Tapos yung isa, yung isa kasama ko din yun yung nasa bangka na yun. Inisilip nila kung ah, merong pugita, tapos tinatapatan noong ano, panghuli. Tapos ako, ganito lang ako ng ganito dito.